May balita si Papa. Oh, alam mo ba, Tiyo, may bagong lipat dun sa kapitbahay. Mm-mm. Merong lipat bago sa kapitbahay. Nakita ko dyan, Tiyo. Chicks na chicks. Tinanong ko, oh, kasing edad mo lang. Tiyo, kasing edad mo lang. Mm-mm. Gulat na gulat yung mata, oh. Interesadong interesado. Alam mo ba, Tiyo? Napakaganda na niya. Oh, ang gandang, ang gandang chicks. Bagay na bagay sa'yo. Oh, tinanong ko yung pangalan, ano ba? Yung pangalan niya, Ashley. Oo, Ashley. Oo, di ba? Yung nasambit mong Ashley. Sabi mo muna, Ashley. Oo, Ashley. Alam mo ba kung ano apelyido? Tiyo, alam mo ba kung ano apelyido? Yung apelyido niya, Ashley, walang pahinga. Huh? Oo, walang pahinga. Yun yung apelyido niya. Yun talaga apelyido niya. Oo. O kahit tanungin pa natin. Ay, ayaw mo maniwala. Mm-mm. Yun yung apelyido niya. Walang pahinga. Ano? Ha? Oh, no. Hindi kita inaano na naman. Yun talaga yung apelyido niya. Ashley, walang pahinga.
Huh?
Oo. <laughs>